Halika na. Diba kitang-kita ang Conrad Hotel. Sasabihin ko pa naman Okada, Conrad pala. Teka lang. Nandito kami ngayon sa Mall of Asia. Sa kanilang rooftop garden. Ayan. Magstay muna kami dito ng anak ko at magkakape muna. Balik na lang tayo doon. Maganda yung weather kasi makulimlim. So, timing. Timing yung ating paggagala. Ito yung seaside, di ba? Tawag yan seaside. Tignan mo naman yung ano tinatambakan dun. Ang laki-laki na ng reclamation area. Ayan no, may mga bago. Ang lawak. Ang lawak ng mga reclamation area dito. Hanggang doon. Grabe. Ngayon ko lang ito nakita. Yung reclamation na yan, na super lawak talaga. Oh. Parang abot na yata ito ng Corregidor or Cavite. My goodness. Let's have coffee. Sa loob. Para malamig. Namili kasi kami ng anak ko ng mga panregalo dahil meron kaming tawag dito, relatives na magsi-celebrate ng birthdays. Dalawa sila on Sunday, the 29th of June. So, nandito kami ngayon sa SM Mall of Asia dahil pinuntahan namin yung isang sports outlet dito.
Ano yung pinakatawag dito sa ano na to? Dito sa area na to?
Ano to?
MOA Sky. Ah, ito pala yung MOA Sky. So, very relaxing yung place. Ang daming cafe.
Overground lang.
Ayan, so dito namin napili magkape ng anak ko. Finally, nagkakape na kami. Ito yung napili namin kasi walang gaanong tao, hindi magulo, hindi siksikan, at napakasarap ng kape nila. Very relaxing at dito lang kami sa labas. Ayan. Dito lang kami nag-unwind at nag-aabang ng oras kasi may imi-meet pa kami later on. So dito muna ang aking pagbabahagi. Muli ito po ang The Late Bloomer. Gandang hapon sa lahat.